Parang kaya ho yata hindi pinag-iisa kasi healthcare and support for patients is a very good come on sa mga botante, ano ho? Maganda din for claiming credit, whether politiko ka o ahensya ng gobyerno, at nangyari na po yan, lalo na sa PCSO at saka sa PhilHealth. Ano po, lahat ng eleksyong dumaan, may promotional value para sa mga politiko. Hindi po ba gano'n na nangyayari? Parang everybody wants credit for pieces of the healthcare fund na nadidistribute.
I have no comment on that po.
<laughs> Kaya ako po natanong, kasi di ba po, itong proyekto ninyo na professional fee coverage for indigents, eh ang mga endorsers ninyo, si Speaker Martin Romualdez, si Congressman Elizaldy Co, si Party List Rep Erwin Tulfo, na tila lahat eh tatakbo sa Mayo, na taon po na parang magka-campaign period.
Pero you have to admit, it was a good idea. I never thought of it kasi nung araw naman kasi, kami lang naman ang nagbibigay eh.
Correct. Correct.
PCSO lang. So we have to control. Alam naman natin na unlimited ang professional fee. So wag natin i-cover yan. 90 years na po kami gumagawa nito.
Correct.
Wala pa namang universal healthcare, ginagawa na namin ito. So I think our predecessors thought, teka muna, wag natin sama professional fee. Kasi oh, walang ano yan eh, walang limit yan eh. Unli, depende yan sa doktor. So we focused our expenses lang sa mga procedures na ginagawa sa kanila. But since dumating na yung ibang agencies, kaya kami relegated kami sa last line. So, pero usually ang last line is the professional fee ng doktor. Now, sabi ko, why not? It was not a no-brainer sa amin yun. Sige, apply na natin because pareho rin naman yung gastos namin eh. It will be the same amount.
Correct.
Ang kaganda dyan, nakakauwi ng zero billing ang ano, ang pasyente.
Correct. At nadidischarge ng maayos.
Now, regardless kung may politika o hindi, ang tingin ko dyan, nakinabang ang tao. Yan ang pinakamaganda naman yun.
Totoo naman po yun. Pero hindi rin ho maitatanggi na sa mga nakaraang eleksyon ay palaging merong mga parang mga sticker o nakapaskil o mga tarp, kagaya po ng mga merong panahon, di ba ho, GMA Cares, yung mga PhilHealth card. O before that, yung mga ambulansya na puro mukha at pangalan ng mga politiko.
Wala akong mukha itong ambulansya namin. Yes, ang logo ng yung brand of governance naman, I think that should be accredited naman, no?
Correct.
This is the brand of governance that and which is good. Kung nakakahiya, di wag natin ilagay. But this is something, a badge of governance and a badge that we should be proud of. Kami, we're very proud of that, no? In fact, nilagay nga namin eh. Panata sa bayan, biyaya sa mamamayan.